Hi everyone! Yan, welcome to my vlog again. Dito ulit tayo at i-explain ko ulit sa inyo, follow up, yung tungkol sa mga alahas. Ito ay tungkol sa pagbili ng subasta. Ayan. Ang pinaka-trusted para sa akin for buying subasta ng mga alahas is in Cebuana Lhuillier. Yan, dyan ako madalas bumibili ng subasta. And take note kasi kapag ka subasta ang binili natin, kahit luma yan ha, hindi nagde-depreciate ang value. Pag gold, always yan, nag-i-increase yung value. Kaya, it's wise to buy subasta na may discount, may 10% discount kasi syempre malayo na doon sa per day rate. Okay, so you have to be aware also doon sa ating updated or current rate ng gold kung per gram is magkano para ma-differentiate mo din kung tumubo ka nga ba talaga doon sa sale na subasta. Okay, so meron pa akong technique na isi-share sa inyo. Diba nowadays, meron tayong GCash. So, yung GCash natin, meron tayong mga privilege. Kapag lagi kang gumagamit ng GCash, pwede kang makagamit ng GCredit and GGives. Okay? So, isi-share ko sa inyo ang GGives. I think GGives ba yung pwede kang may certain amount na allowable sa'yo na ma-loan mo and you will pay it in installment. Okay? So, either 1 year or 2 years, ganyan. So, as per experience, guys, so I'll just try my GCash kasi yung GCash ko is gamit na gamit. Payments, mostly payments, yun naman ang madalas natin. So, maganda na ginagamit natin ay GCash for bigger amount of payments. So, I used to pay rentals, bills, yan, number one. Okay, credit cards, maganda kasi yun na credit rate sa ating mga GCash account. So, na-accumulate ko ito, but my GCash ay medyo matagal na. Pero kung gusto nyong mas mapadali nga yung appraisal or yung ibibigay sa'yo ni GCash na privilege para sa kanilang mga loans, eh, gamitin nyo ng gamitin yung mga pang-pay ninyo. And then, of course, cash in. So, I also have pala, by the way, sa GCash, yung stock market. So, very minimal lang muna ang aking investment doon, but kumita na ako. I started 2021.
So, maganda yun. So, next natin na i-discuss yung aking sinubukan na stock market and ano yung maganda as per experience doon sa meron kasi yung mga pangalan ng pag-iinvestan mo doon, no? So, by the way, it's not sponsored ng GCash ito, but I just want you to know the hack about using GCash para hindi naman siya masayang, at the same time may napupuntahan. And this is related again to gold purchases or pagbibili natin ng alahas. So, itong suot ko ngayon, kaya ako naipaisipan na mag-vlog din. Kasi itong suot ko ngayon ay mula doon sa aking GGives. I think it's a GGives or GCredit. GGives. GGives to. So, yung GGives ko, ang binigay sa akin na credit limit is 18,000. So, I just want to try, really to try, kung totoo ba ang G Gives. Kasi ang GCredit is na-enjoy ko siya, which is totoo, no? So, kasi minsan skeptical tayo na tunay ba to? Pero marami ngayon naman nagbibigay ng ganong privilege, di ba? So, ngayon, chinek ko yung GGives ko. I go to an SM kasi I'm thinking of saan ko siya ibili para ma-encash ko siya. Kasi natatakot ako, may mga nakikita akong group sa Facebook na nag-o-offer ng i-encash nila. So, bogus naman ang mga yun or scam. So, takot ako sa ganon. So, para to make sure, naisipan ko kasi hindi naman ito basta nabibili kung saan. It must be in a store kasi makikita mo naman din sa GCash kung ano yung mga participating stores. So, SM is one of those. So, pumunta ako sa SM and I go to the jewelry department and I check yung mga original, legit talaga na 18K Saudi gold. So, namili ako doon and isa to sa napili ko. Ang downside lang is, of course, pag sa department store, hindi kagaya yan sa bilihan talaga ng alahas na per gram. Sila ay per piece, pero ang per piece nila is talagang sobrang expensive. Mataas yung additional ano nila, rate nila doon. However, wala ka namang choice kasi gusto mo lang i-convert yung iyong privilege sa GGives. So, I have 18,000. And then, ito nagkakahalagang 16 something and I got a promo ata noon na naging 15 something na lang siya. So, 15,300 something. So, palagay natin 15,400. So, I still have, 2,600, ganon. So, binili ko naman ng ibang item kasi kailangan siyang ma-use mo siya lahat. I don't know ha kung pwede siyang 10,000 lang and then the next is ano, hindi ko lang alam kasi one time lang ata siya. So, ang ginawa ko, minax out ko siyang 18,000. So, yung sobra nun sa pinamili ko, nagdagdag na lang ako ng cash. Pero konti lang. So, sa madaling salita, nabili ko to ng 15,500. But kung i-appraise mo siya sa value talaga niya, nasa 12,000 lang to dapat. Kung sa i-per gram mo siya that time ha, dapat nasa almost 12,000 lang siya. So, there's a big difference of, palagay natin 15,400 less 12,000, merong 3,400 na difference. Not bad kasi ito naman ay magiging installment mo. So, it's just like, nag-installment ka, tubo na din ito. Pero ito, nakuha mo na. So, yun nga lang, monthly mong binabayaran si GGives. And sa GGives, meron akong monthly payment na for 1 year ko lang siya kinuha, 2,128. So, kung i-compute mo naman talaga, medyo mataas. However, ang sa akin kasi is bukod sa tinry ko yon, kung legit ba talaga yon, at the same time, meron akong naging purpose. And you know what? Ito ay ilang beses ko na siyang, parang I think 3 times ko siyang nasanla. Okay, so ang appraised value nito is nasa 10,000. That was my first na sanla, nasa mga 10,000. So, kung palagay natin, nabili ko siyang 15,400 less 10,000. So, na-enjoy ko yung 10,000, may 5,400 akong difference, diba? It's okay kasi sa akin pa rin naman to. So, kinuha ko siya bago mag 1 month. So, as is pa rin na 10,000 yung binayaran ko. May konting interest lang. Again, Cebuana ulit to. Hindi ako sponsor ng Cebuana, but I really trust Cebuana. So, yun. So, the next time naman is, sinanla ko siya ulit. So, ito papasok yung aking first vlog tungkol sa pagsasanla na nag-increase. Meaning, sa'yo pa rin yung item, pero nag-gain ka ng increased value, which is kapag ginamit mo yung funds na yon sa business, i-rolling capital mo siya, and that's good. It's a good, good idea talaga. So what I did is, after the first pawn, nagsanla ulit ako. So wala pang isang buwan, no? So I can't remember kung yung frequency nun ay kung kailan. Basta sinanla ko siya ulit. And that purpose is, meron kasing sale sa Cebuana. Ito ha, ang technique ninyo. May sale sa Cebuana na may 10%, and that very sale, kukumpyutin nila kung magkano. So, yun yung rate mo talaga. Discounted ng 10%. Pwede mo siyang, parang lay away. Pwede mo siyang anuhan muna. Magda-down payment ka. For example, ito. No, gusto ko. May halaga itong 15,000 palagay natin. So, kukumpyutin niya ni Cebuana kung magkano yung down payment mo para masayo to. And then, after or before ang isang buwan, parang nagsanla ka lang din. Binili mo yun siya in a minimal amount of money kasi wala ka pang fund na malaki. So, just make sure in a month kasi para nakuha mo siya in a month kasi talagang tubong-tubo ka doon. Nakabawas ka talaga. Kung ano yung promo rate niya is nakuha mo. Pero pag lumagpas ka na ng isang buwan, hindi mo pa siya nakuha. It's okay, sa'yo pa rin yun. Nakuha mo pa din yung subasta na yun. Pero medyo hindi na nag-profit. Kasi syempre may interest na yun. So what I did is, isinanla ko to. And namili ako ng namili. I think it's 8 items na nakuha ko siya sa halaga nito. So, mga 1 to 2 grams yung mga nakuha kong item. And yung iba naman, mga total 10 ata na item yung na kuha ko, na down payment ko mula sa pera dito. So, sinanla ko siya, ito ha ang catch. Sinanla ko siya sa first sanla is 10K. So, of course, nag-increase na yung value nung gold. And ang rate naman kasi ng Cebuana is paiba-iba yan, but mostly pataas. So, may interval ng months yon. So, nag-increase na siya, naging 13K. O, so, tumubo ng 3K. Still sa akin pa rin to. But I got the appraisal rate of 13. So, there's 3,000 And then, yung 3,000 na yon, so di ba 13, binili ko nga siya, pinangda-down ko siya sa mga item na gusto ko, which is, ang total nun is mga 11 plus yung aking nabayaran. So, I already have 10, if I remember, 10 item na aking nakuha. Mga ano yun na, mabibigat, mga 2 grams or more, ganyan. So, 'di ba? Nakuha niyo yung idea na sinanla ko to para dumami siya. Though, of course, babayaran ko within a month yon para kung yung anong halaga talaga nun, nakamura ako. So, what I did is, I take photo, kasi di mo naman makukuha yon. Babayaran mo lang siya, nasa kanila pa rin yun. It's a layaway nga. So, kung i-full payment mo na, that's the time na makuha mo na yung item. So, ang ginawa ko naman, kung payag naman sila, lagi-lagi akong may dala na lagayan ng a box, yung ano, jewelry box. Ginagawan ko ng magandang photo. Kinikuhaan ko ng photo yung aking mga item na nabili. So, nung nakuha ko na yung magandang anggulo, mga 2 photos each item, so okay na yon. So, tinatandaan ko, sinusulat ko anong necklace, ilang grams, design, syempre para yun yung mailagay ko sa post ko kasi bibenta ko siya. Take note na wala sa akin yung item, pwede naman eh. Kasi the moment na may bumili sa akin, and I post it in marketplace and also in my page, and also sa mga friends ko, basta kung saan ko siya mabenta, basta kung saan ang may interested na bumili. So, that's the time na kukunin ko na ngayon. Tutubusin ko na ngayon yung aking naiwan doon na layaway. So, wala pang isang buwan, nakuha ko na sila. Nakuha ko na in a way na may bumili. So, kapag positive yung bibili, my own money muna. Usually, kasi syempre pag mga ganitong medyo malaki ang amount, mahirap mag ano ng trust natin, no? So, magbigay ng trust yung mga client natin. So, of course, ako muna namuhunan. Pero at least sure buyer yon. So, parang wala sa akin nga on hand, pero sure ako na nandun, hindi rin siya ma-out of stock kasi alam ko na may item doon. But of course, kung ilan lang yung item na available, kung isa lang yun, di isa lang yung ipopost ko. Pag nabenta yun, sold out na, diba? So, kinukuha ko siya, tinutubos ko siya pag may bumili na, tas mini-meet up ko or pinapadala ko through LBC. So, sa madaling salita, yung 10 item na yun, Nakuha ko siya ng subasta price. For example, the current per gram is 3.9, no? 3.9 yung current per gram. Pero nakuha ko yun ng 3.2 lang per gram. Okay? So, meron akong profit na agad na 3.2 less 3.9, may profit na ako na 700. Pero hindi naman 3.9 lang ang benta ko dun eh. Kasi per piece, minsan 3.9 kung ano yung ano, kung ano yung amount. Pero let's say, ginawa kong 4,000 per gram. Tapos may 2 grams, so that's 8,000. So, di ba may 700 ako plus 100. Ayan, times 2, kasi 2 grams, that's 1,600 already. So, I gained 1,600 doon sa aking napamili. So, imagine, wala akong ganong kalaking pera. Take note ha, wala akong ganong kalaking pera para ipuhunan dun sa lahat ng item na yon na could cost times 4 sa pagsanla ko. If nasanla ko to ng 13,000, 13,000 times 4 yung item na yun, that's 52,000 yung 10 item na yun kung sumahin mo. Ang amount na yun sa pagbili ko na may discount. Well, ang percentage ng ating ano, divided by 10, so 5, 2. So, hindi ko maano yung percentage, no? Hindi ko makuha ng mathematical explanation yung percentage ng aking tubo. However, sa per gram tayo, let's say for instance, yung 52 ko thousand ay nasa, palagay natin, 8 grams times 800 yung profit ko. So, may 6,400 ako. Well, mababa siya kung isipin mo sa isang buwan na profit. But, meron na akong kita na 6,400. Sino magbibigay sa akin yan? Pag na-multiply ko pa yan, kasi balik naman din yung puhunan ko. So, I'll just roll it, diba? Yung ating puhunan. So, yung 6,400 na yun, not bad. I'm just doing a posting. I just saw the opportunity doon sa subasta na discounted. And then, mula sa aking galing sa GGives purchase ko na necklace, sinanla ko siya para mabili ko yung 10 and then napagkitaan ko. So, sa madaling salita, madaming beses kong napaikot yung ating GGives, no? So, mula doon sa idea of subasta. I hope nakuha ninyo yung aking explanation doon kasi wala akong tawag niyan, wala akong presentation na ipakita sa inyo kung paano. Basta, I hope na nagigets ninyo yung concept. So, again, subasta opportunity na may discount, i-grab natin. If you have 5,000, kaya na yan. Kaya na yan ng dalawang item, tatlong item, depende sa grams. So, I suggest na kumuha kayo ng item na more than 1 gram or 2 grams, yung medyo mabigat talaga. Kasi, double purpose yun. Kasi, if ever na isanla mo siya, at least mataas pa rin. And ibenta mo, ang percentage kasi per gram. So, mataas pa din. So, I really suggest na huwag yung lightweight. Kasi lightweight, madami kang mabibili. Pero medyo, para sa akin, nakakonsensya siyang ibenta. Kasi ang lightweight, although sa mga Cebuana naman, 0.5 gram is tinatanggap na nila for pawn, yung pag-isanla mo. Pero napakaliit lang na halaga niyan. Really for fashion. But kung gusto mo naman yung fashionista ka, but a wise investment, go for lightweight. Ganon. Kung minimal lang yung iyong naka-allot na pera para sa iyong pangporma, ganyan, okay lang yon kasi pumorma ka na may investment. Kasi in due time, may value pa rin talaga yan. Basta gold. Basta tunay na gold, laging may value yan. Promise yan. Laging may value. And I believe you all agree with me, diba? So, ayun. So, ang aking ballerina, marami na tong na-purchase na subasta. The third time, yun ulit ang ginawa ko. So, yun at yun lang ang ginagawa ko. And ipakita ko sa inyo, ha, yung aking naipon na mga na-purchase. Ito yung mga resibo ng Cebuana. Hindi ko lang siya i-ano kasi confidential siya. Hindi siya pwedeng bulatlatin. Ito, ang mga nakuha kong subasta na binayaran ko, parang naka-standby doon. Parang nasa vault ko, no? Vault ko yung <laughs> vault ng Cebuana. So, nandun sa Cebuana yung mga nabili kong mga subasta. And then, may mga date naman yon. So, dapat before the due date ng 1 month or on or due date, dapat mabayaran ko siya para discounted pa din. As is pa rin yung nakuha ko na promo na 10% usually sa Cebuana. So, di ba, ang dami na. Madami na akong na-invest through this. So, ang Payo ko sa inyo, explore ninyo. So, kung may GCash kayo, I believe PayMaya also have, pero ang na-try ko kasi is GCash. So, pagandahin ninyo yung credit score ninyo ng GCash para mataas yung GGives ninyo. And ang GGives ay tumataas sa pag maganda yung payment ninyo. And take note, hindi pa to fully paid. Pero hindi ko siya fino-fully paid kasi mas maraming bagay na pwede kong i-rolling doon sa pera. Kasi ang GGives naman is as is yung kanyang ano, di siya diminishing, as is yung kanyang presyo. Kunyari, ito na yung monthly mo to 2,128 until 1 year, 2,128 regardless kung mag-advance payment ka o hindi. So, parang not wise para i-full payment mo. But it's up to you. Maganda din naman yun na wala ka nang isipin. In 6 months, mabayaran mo na. Pero as for me, niro-rolling ko pa. Rolling ng rolling. In a year, sige, rolling pa din hanggang matapos ko siya. Pero yung kita ko sa mga sanla ko siya ulit, 'di ba? Ito, nakuha ko na. O, sanla ko ulit after 2 months. Kapag may sale ang Cebuana, o syempre, suot-suot ko naman. O di, I'll decide, okay, bilhin ko to, bilhin ko to, bilhin ko to. Basta maganda, 'di ba? So, marami naman may pages ng Cebuana branches na nagpo-post na may sale sila. Normally, 11 to 17 ang kanilang discounted na 10% na subasta sale sa Cebuana. Remember niyo yung date na yan. Punta na kayo sa Cebuana na malapit sa inyo. Baka yung malapit sa inyo, nagsisale sila. Pero hindi lahat ha ng mga branches. Meron lang part. Depende yun sa schedule. Pero usually kasi nakukuha ko na yung tawag nito, schedule. Tinatanong ko na, kinukuha ko yung number ng mga branches na, "Ma'am, may sale ba kayo?" Or nagme-message sila kasi customer ka nila. So, ganun lang yung technique. So, I hope na may natutunan kayo sa aking subasta alahas tips kung paano ninyo mag-grow ang pera ninyo. 5,000, it will go a long way na with what you want na mag-start ka ng business. Alam nyo, magandang business talaga ang alahas at magandang ini-invest. Kasi kahit hindi mo mabenta, bumili ka doon, no? Nag down payment ka doon sa mga gusto mo, nag-lay away ka. And then, sa pagsahod mo, meron kang 20,000 for example na total purchase. So, nabayaran mo na in full. So, hindi mo siya nabenta. Suotin mo lang. Over time, tumaas na yung value nun. So, pwede mong isanla lang din. Ibili mo lang ulit just like me. Or ibenta mo, mas mataas na yung value nun. Kaysa bumili tayo ng kung anong bagay na natitenga lang. So, for me, it's really a good, good, good idea and practical pag you want to start a business na you don't have time para lagi mo siyang i-manage or bantayan. So, for me, ang bantayan mo lang is kailan yung subasta time. Pwede kang mag-explore ng other pawn shop. I could recommend also Magdalena Pawn Shop. Maganda din yung kanilang presyohan doon. Mas mababa. Pero I once bought then a bracelet sa Magdalena. Pero sa ngayon kasi Cebuana, kasi maraming branches ang Cebuana. So, pwede mong kahit saan, 'di ba? The nearest sa'yo. So, yun yung practical naman for me. So, ayun lang. I hope na sobrang marami kayong na-learn and once na napanood nyo tong video na to, you would start your business. Start small doon sa ating subasta sale na nabili mo and then check your GCash kung wala kang pampuhunan and you start there from there. Kasi yan lang din ang ginawa ko. May it be na may pangpuhunan ako, pero I challenge myself to grow from that funds mula dun sa aking GGives and I roll it. So, I'm still on the process of rolling it, pero dumadami niya. Kita niyo naman, no? Ang kapal, ang kapal na ng ano, bilangin ko nga. Ang kapal na nung aking ano. So, binabantayan ko ang due date nito. So, ginagawa ko dito, ini-encode ko siya in an Excel file. But I always bring this anywhere kasi kung kailangan kong mag-ano, punta lang ako dun sa branch. Parang I think I have 5 branches ata nito. Ganun. So, 1, 2, basta madami. Madami ito. Makapal o madami. So, ayan yung ating exciting, no? So, ito, tumubo na ako. So, niro-rolling ko yung tubo ko din dito. So, ganun lang yung gagawin natin. Ganun lang yung business tip ko sa inyo. And more for business tip in my channel. Again, we will focusing on alahas at kung paano nyo next natin na topic. Gusto kong ipakita sa inyo ang mga percentage, ganon. So, I'll think about it, paano ko i-show sa inyo kasi I'm not yet knowledgeable sa ganon. I'm not techie, but I wanted to really share na kahit simple lang tayo, I'm working, by the way, but my passion is business. So, I challenge myself and I explore sa mga business ideas and opportunities na nakikita ko. And this is the wisest and practical opportunity na nakita ko and I wanted to share sa inyong lahat na po pwede natin tong gawin. Kasi yung pera natin, yung 5,000, madaling maubos. So, I would suggest na dalhin nyo yon sa bagay na pagkakitaan nyo right away. Kasi yung, huwag kayong matakot bumili ng alahas. Kasi yung alahas naman, nabebenta or nasasanla mo. Kaysa bumili ka ng sapatos worth 5,000. Nabebenta mo ba yon kapag nasuot mo na? Hindi. Pero yung alahas, kahit nasuot mo na, mabebenta mo pa rin yun sa right value and higher value. So, yun talagang pinaka-difference eh. That's really the big difference. The only two asset for me na pwede mong mabenta at pagkakitaan is lupa, bahay at lupa, or condo, ganyan, property, real estate property, and this gold. Or kung meron mang kagaya ng mga diamond. Pero diamond kasi sa atin, hindi siya bihira ang tumatanggap niyan pag isanla mo. So, pinaka the best talaga is invest in gold, 18K gold or 24K. Basta start from 18K gold above. Okay? So, I hope na marami kayong natutunan sa Inday Edzkarte tip, sa ating business tip tungkol sa subasta, and of course, GCash, GGives. Ayan, so follow for more. Don't forget to like and subscribe for another business tip. Ang inyong lingkod, always be happy po. Bye!